Ikwento mo lamang sa amin ang pwede mong ikwento tungkol dito sa desisyon ng korte na napawalang sala, ika nga, di ba?
Oo nga pala, dito pala ako.
Ano ang kwento? What do you know? What can you tell us? How do you feel? Ikwento mo sa amin.
Well, syempre yung buong pangyayari noon, napaka-heavy talaga. Parang hindi mo alam ba't ka na-damage sa ganun, di ba? Yung parang buhay ka pa, yung parang gano'n. Pero syempre, oo.
Hindi, out of nowhere. Alam ko ibig mong sabihin, out of nowhere, nagkaroon ka ng kaso.
Oo.
Yun.
Tapos parang ano agad, warrant agad, di ba? Pero syempre, hinarap ko naman yun.
No, sandali. Bakit warrant agad? Ano bang nangyari noon?
Eh, hindi, kasi pinadala sa ibang lugar, hindi sa akin, sa ibang address.
Parang napunta yata yung mga sulat. Yun. Okay. Alright.
Kaya isa din yun sa kung bakit hindi na rin natuloy yung case. Kasi nga, mali, may technicalities. Parang hindi nila napatunayan, walang, parang hindi napadala sa address or kung ano man, parang, hindi kasi ako abogado eh, kaya hindi ko alam ang...
Aha. Attorney Mary, maraming salamat.
Oo nga, Attorney Mary.
At napakasipag ng iyong abogada.
Oo, bait. Ayan oh.
<laughs> Oo nga.
So, kaya nga, ang maganda dito, nabasura. At saka isang beses lang ako umaten.
Okay.
Kaya, yan lang, yung araw na yan. Tapos, hanggang sa nitong April 25, na-lift na, na-quash na. So, syempre parang ano, na-overwhelmed din ako eh. Parang ngayon, parang lalabas ka. Syempre, parang ano, nasuka ko. Yung na-stress ka din kahit na malaya ka. Kasi parang ang dami na namang feelings.
Mm-hmm. Pero balikan lamang natin, naalala ko, noong ikay nasa Amerika, nag-uusap tayo kung ano ang mga nangyayari. Pero I remember the pressure, I remember the, alam mo yun yung hindi mo alam, dadating ako doon, tapos may kaso.
Oo. Tapos, oo.
Naalala mo yun?
Tapos, wala akong kasal. Parang nag-iisa lang ako. Tapos may anak ka pang bitbit na madadamay, na...
Oo. Tama. Ano ang leksyon na natutunan?
Alam mo, hindi, ganito.
Okay.
Ang nangyari kasi sa akin, bago nung New Year, nahimatay ako.
Sa Amerika,
Meron akong, oo, pagbibigay ko sa inyo para maano. So, nung himatay ako, 2 minutes yun. Tapos nagpagising, kasi nga sa gutom, bagong taon, sa takot, sa lahat-lahat na. Tapos paggising ko, gano'n, talagang duguan ako, 911, yan paggising ko, pak. Sabi ko, oo, gano'n.
talagang nakaganyan ka. <laughs> Kawawa naman.
Kasi alam mo bakit, kasi na-save ko ang ulo ko. Kasi kaya nakaganon ako. So ang tumama, kaya basag nga to eh. Pero buti na lang hindi original pa rin, pero kailangan kong every 6 months, pinaano ko yan eh.
Oh,
Kaya di ba nung nag-guess ako dito, gano'n kalaki yung mukha ko? Kasi nga, naging namamaga.
okay.
Tsaka doon sa mga ano, kaya ako
So, nung natumba ka, parang pinotektahan mo, kaya gumanong ka.
<clears throat> doon,
Wow.
sinwerte ako. Kumbaga hindi ko pinotektahan.
Oo. Saan nangyari?
Talagang nagkataon lang na siguro, kasi hindi bumukas yung pinto, kaya nakaganon.
Sa bahay?
Pero kaya ito yung na, ano sa akin, itong, oo.
Ito yung na-damage. Saan? Bahay na ito nangyari?
Hindi, sa hotel. Hindi kasi di ba wala naman na kami, nakatira na, nag-hotel na lang kami noon.
Okay. Right, oo. Naalala ko. Oo, okay.
Kasi kahit ng mga 2 buwan bago umuwi.
So nadala ka sa ospital noon.
Hindi, gusto nila akong dalhin. Hindi ko nga maiwan kasi nandyan si Athena. Siyempre, duguan.
So duguan ka pagkagising mo?
Pero nung ano na lang, nung buti na lang hinawakan nila yung ulo ko, wala naman.
Mm-mm.
So, galing sa ilong yung dugo. So, sabi ko, nung nakaganon na ako, nakaupo akong ganyan, sabi ko, Diyos ko Lord, buti naman na hindi yung ulo ko. O, kahit, o ano, safe pa ako.
Mm-mm.
Tapos mula nun, sabi ko, hindi ko na pwedeng mag-emote pa kasi yung anak ko, paano siya? Sino mag-aalaga sa kanya? Baby pa siya, di ba? Tapos sabi ko rin, sa sobrang takot, sobrang heavy, pwede mo pala ikamatay. Kaya mas gusto ko na yung, huwag na tayo masyadong natatakot, di ba?
Oo.
Humarap na tayo kung saan dapat humarap.
Pero naiintindihan kita noon.
<laughs> Lahat ng harapin, haharapin.
Hindi, totoo.
<laughs>
Naiintindihan kita noon dahil kasalukuyan naman dito sa Pilipinas, pumutok yung balita tungkol kay Neri. So I can imagine yung epekto sa'yo noon.
Oo. Yes! Yun ang takot ako kasi may ano eh, Nobel, tapos ano tawag doon?
Oo.
Kinulong siya, nakita ko eh.
Oo.
Tapos nung umalis din ako, 23, doon din siya nahuli. So parang, alam mo yun, yung parang, tapos yung anak ko, tapos may pinagdaraanan sa sarili.
Oo. Hindi, alam ko.
So parang, hindi ko na talaga alam, nga na talaga, parang hindi ko na talaga alam.
Alam ko yung ibig mong sabihin. Napapanood mo ang lahat ng ito sa social media, sa balita. Ang iniisip mo, pwedeng mangyari ito sa akin kahit wala akong kasalanan.
Anak ko. Yes. Oo. Pwede ganun.
Kaya, yun yung stress mo.
Yun din, oo.
Oo.
Tapos syempre, anak ko din, nalulungkot siya.
Right. Oo.
Syempre, gusto niya makita yung kaming buong pamilya. Tapos syempre, yung ayaw niya umalis sa Amerika. Syempre, may school na siya.
Ito yung panahon.
Doon siya lumaki. So parang hindi niya gusto, parang hindi pa siya ready mag-Philippines.
Oo.
Pero dahil siguro sa lahat ng pinagdaanan ko, na-feel na rin niya na bakit dito na lang tayo sa Philippines.
Right.
Parang gano'n, na na-feel din niya na hirap na hirap na rin siguro ko.
Oo. No, kanina nasabi mo na ito yung panahon na may problemang ganito tapos nagkasabay pa yung problema sa bahay.
Or siya din. Oo. Correct.
'Di ba?
Oo.
Ito yung mga panahon na parang,
Na, kumbaga parang walang-wala na akong ano eh, hindi ko na alam. Parang lahat ko lang sagot sa tanong ko, ganun.
oo. Bago natin, oo, totoo yan.
<laughs> Totoo yun.
Kasi ang tanong mo basically was, bakit nangyayari ito sa akin? Naalala ko yun eh. Ano bang nagawa ko?
Hindi, saka nakakatakot. Alam mo yun, okay lang naman, sanay naman tayo mamroblema.
Oo.
Ako, di ba, may
Ano yung pinakamalaki mong takot?
Hindi,
Makulong?
Oo, kasi yung anak ko kasi yung paano ko siya maaalagaan?
Oh, bumabalik kay Athena.
Baby siya eh, baby pa, 7 pala.
Oo.
So sabi ko, paano? Tsaka hindi maganda yung ganun, di ba?
At lalo na, wala, no.
<laughs> Sino ba naman gusto mare?
Hindi, ganito. At lalo na, na wala kang ginawa.
Hindi maganda. Correct.
At wala kang kamalay-malay kasi,
Hindi lang yun. Tapos ang ganda na ng dami kong endorsement. Lahat yan nagtitiwala. Eh kung bigla nilang sabihin, oh, ayaw na i-cancel ka din. Yung alam mo yung mga ganon. Buti nga, thank you mga friends, fans, and family, mga endorsements ko.
tama.
Hindi nyo ko iniwan, naniwala naman yung tao, pati yung mga tao. Kaya God is good din.
Very good.